Umuulan dito sa Pilipinas mga palangga. Umuulan sa Q C. So malakas ang ulan. Every day, mga four o'clock. Ganon. four, five, yun, napakalakas ang ulan. So, ayan, baka narinig nyo mga palangga, patak ng ulan ho yan. So, ito na nga mga palangga. Mayroon kasing, ano, uh, isang followers natin, dalawa pala silang followers na nagtatanong. So, sang haba-haba naman ang kanilang ano, mga paliwanag, mga P O V nila. Na nagtatanong pa rin hanggang ngayon, napakahaba talaga. Ba, siguro tatlong pages yun. Binabasa ko, mga message, eh, haba-haba. Diyos ko, ang ano talaga nila, pero naguguluhan daw sila minsan. Minsan naniniwala sila, pero sabi niya, pasensya na dahil itatanong ko sa iyo dahil ikaw hanggang ngayon nagbablog ka pa rin sa kanila ni Menggay. Eh, wala na nga rin naman daw AlDub. So, ang una niyang tanong, ganito. Kailan sila ikinasal? Katotohanan ba yung may kasal daw talaga noong two thousand sixteen? Pero kung kinabakit pangalawa, bakit kung kinasal na si Menggay, bakit pa siya nagpapakasal kay Kong? Tapos, kung sila man daw ni Alden, kung kinasal na sila ni Alden, bakit hindi daw pinapakita sa T V or binalita sa T V? Pang-apat, sinabi niyo, sabi niya ganun sa akin, na may anak na sila. Eh hindi rin naman daw pinapakilala o sinasabi or ibinalita sa publiko na may anak at hindi nila inamin na may anak na sila. Ay, ito na nga. Siguro sa mga alam nyo, sabi ko, ay madam, kung sino ka man, alam ko panoorin mo, sinsya na. So ito na nga, P O V ko rin, kasi P O V mo raw, uh, sabi mo, P O V mo yon, at hindi lang di naman ako ang magkaroon ng mga ano dyan, mga P O V, ang dami natin, eh ilan yung nanonood sa atin. So, alam nila kung yung kung tunay ka, eh, alam, alam nila yon at alam nila lahat ng mga katotohanan at lahat ng mga totoong AlDub Nation, yung sinasabi na true-blooded AlDub Nation na nandito pa rin, alam ang katotohanan. So, ang sagot ko, ito ang sagot ko, two thousand sixteen pa nga, madam, kinasal sila, nag-secret wedding, private wedding.
Tapos, dalawa nga yung kasal, may umaga, tapos tanghali yung kalyeserye na kasal. Kasi, mayroon nga, si tatay at saka si Nanay Dab, unang sa totoong ano kasal, ah, nandoon sila Nanay Dab, yung mag-asawa. Pero sa tanghali, wala na. Eh, siyempre, hindi na yung katotohanan, yung tanghali. Kasi nga sa kalyeserye yon. Ang katotohanan, nung umaga. Alam nyo, hindi yun ina-announce kasi hindi yun sinasabi sa T V or binalita sa T V. Eh kasi secret nga, madam. Paano nga naman ibabalita yung secret? At pinag-usapan ng mga management yun. Tsaka secret nga yun. Mahal nilang isa't isa, anong magawa? At saka hindi pwedeng sinasabi yun ni Tatay Dab na pag once na pinoprotektahan niya ang kanyang mga anak, once na babae, hindi siya pwedeng pag may manligaw sa kanya, ay mag-ano na kaagad kayo, yung gumawa kayo ng isang bagay, bawal yun kay Tatay Dab. Gusto niya, kung mag-steady kayo, wala, walang mangyari, wala, walang nangyari, di ba? Yung mangyari na mag, ano kayo, ha, ginawa ng mag-asawa, ayaw niya yun. Gusto niya, ayaw niya ng, ayaw din ni Tisoy. Eh kasi totoo naman talaga si Tisoy, eh, totoong tao, gentleman. Oh, diba? Sinabi na kasi yun eh. Nasabi yun ni Tatay Dab, may video yun, na ayaw niyang ganon. So, syempre nagmahalan yung dalawa, kahit bago lang yun si Menggay. Eh, mahal din ni Menggay, di ba? So, nagpa-secret marriage sila. Yun ang katotohanan. Kasi sila rin, di ba, hindi lang din naman ako. Sasabihin na naman na fake news. Hindi lang din ako. Ang dami din. Kasi ang dami din noon yung vlogger. Ang daming vlogger na naglalabas noon. Hindi lang din ako. Kaso nga lang ako hanggang ngayon nandito pa rin. Yung mga ibang vlogger wala na. Eh, hindi rin din ako nagsasabi na, uy, ako nagsasabi ako na, ano, wala na. Marami ding nagbabalita, marami ding nagko-comments, ma'am, tatlo na lang kayo, ganun. Katotohanan ba yun mga palangga? Hindi ko lang din alam kasi hindi ko rin din naman napanood yung mga videos nila. Basta ako tuloy-tuloy pa rin hanggang ngayon humahanga sa kanilang dalawa. Hmm. Diba mga palangga? Kasi iilan lang naman, iilan na lang ang naiiwan. Dalawa, tatlo? Yan ang sinabi ha, sa akin. Pero noon sinasabi nila, maraming nagbablog. Hindi pa ako nagbablog, nagbablog na sila. Marami. Maraming nagsasabi, inilabas nila yun. Hindi lang din ako. Ako lang ngayon ang pinupunteriya kasi ako ang nananatili. Hanggang ngayon nandito pa rin. Hmm. Kaya ako rin nagtatanong sa mga subscribers ko, mga P O V nyo mga palangga, iko-comments nyo na lang. Hmm. Tapos sabi niyang ganon, Paano sila sinasabi niya, kaanak? Ay nako. Alam nyo, after one year or two thousand sixteen, two thousand seventeen, yan na nga, yung nag-open ng McDonald's, ay yung pangalawa, na bit-bit ni Menggay yung baby. Eh, di ba? Si Tatay Dab ang nagsasabi kasi may video din yun. Sabi ng mga fans, sabi ng AlDub Nation, kasi hindi pa yung sila pinaghiwalay. Kaninong anak yan, tay? Yung kinaga, kinag, kinarga ni, ni Maine. May video din yun, sabi ni Tatay Dab. Sa kanila. Sinong kanila? Alden Maine. O, di ba? Yun. Di, siyempre, no? Maliit lang yung tiyan niya. Ngayon, nasagot ko na, mga palangga, kasi ako din, hindi lang din naman ako nasasabi. Basahin mo rin yung mga comments. Ang dami dyan magko-comments para ipaliwanag sa'yo. Pero inuulit-ulit na nila yun. Magbasa ka na rin ng mga comments kasi iisa lang din naman ang, ang sinabi ko, iisa lang din kasi yung mga katotohanan na AlDub Nation, nag, mag-oo yan sila. Alam na alam nila. Ay nako, nako lahat yan. Isa, inisa-isa ako nga. Ano pa sa akin, shortcut, shortcut na lang yung sinasabi ko eh. Tapos, di ba, sinasabi din ni Bossing, naghahanap si Bossing na nasaan na yung wedding invitation, yung original talaga. Meaning, yung pangalan nila ang hindi yung Maine, hindi yung Alden, hindi yung katotohanan nila Richard at saka ni Kumindi na eh, ano. Mayroon, mayroong inilabas. Kaya yun ang hinahanap ni Bossing. At saka si Tatay Dab, Nanay Dab, nandoon sa first wedding, sa unang, sa katotohanan na wedding nandoon. Kaya nagtataka nga nung inilabas, bakit, bakit yung, yung sa ano, sa Kalye Serena, nung alas dose wala sila Nanay Dab. Tapos may picture na lumabas, nandoon pala sila. Meaning, nandoon pala sila sa unang wedding, sa original. O, do, doon sa secret at saka private. Secret nga. Kaya nga, madam, secret nga, kaya hindi nila sinasabi yun sa balita, secret. Tapos ito, sagutin ko rin na nagtataka ka rin bakit pa nagpapakasal si Menggay dyan sa ano, kay Kong. Piki nga yun. Mga piki nga yung mga picture na yun na inilabas.
Lalo na sa panahon ngayon, A I, Artificial Intelligence. Piki nga yun, huwag kang maniwala. Kahit yung mga videos na inilabas, piki nga yun. Yun, paniwalaan mo yung ano, yung noon, yung atin noon, naulit-ulit ko, yung noon yun ang katotohanan. Ay nako. Kaya kami hanggang ngayon, nananatili pa rin na AlDub Nation dahil pinapaniwalaan yung original, yung katotohanan. Ngayon, wala, wala nang katotohanan. Pero antayin natin. Ilalabas din yun. Hang, ito, aabangan natin kasi mag-aaral na si Tisoy. So, mayroon, nawa, mayroon yan ipapakita kasi nakafocus na rin yan sa pag-aaral at saka sa kanyang sariling fam-, sa kanyang sariling pamilya. I thank you so much mga palangga. Bye!